Yung rider nito, nag-meet up na kami sa labas kasi magbabangko rin ako ng order. So, sabi ko, huwag ka na pumasok kasi doon lang sa labas nakapin. Ito lalabas ako. So, I thought, kasya sa ano ko, harap ang motor, hindi pala. So, tinricycle ko siya. Ayan. From Just for Cruz, Cactus and Succulents Bulacan. So, let's open na. Ayan. Excited ako. Kasi, meron din si Mami dito. Hindi na kasi mahahaba. Nabudol ang lola. Oh! Oh my goodness! Oh! Mas malaki pala sila sa akala ko. Anyways. <clears throat> Actually, yung monkey's tail ko dalawa kasi for Madeira yung isa. Ayan, let's start! Ayan po, oh, tingnan nyo, may kasamang ano, spider. Diba? From Santa Maria, Bulacan, napunta ng Caloocan yung spider. <laughs> So, ito po ay si monkey's tail. Okay. So, tulad nga po ng sinasabi ko, ayan, sungay, monkey's tail. Ayan, ang gamit ko, dry decomposed na mga sanga-sanga o bark, I mean, and then the mga dahon-dahon. Ay, siya. So, ito, ang cute kasi. O, yung kanina dalawa, ang parang sungay. Ito tatlo. Alright na lang. Nabudol. Ayan. So, dalawa. Kay Madir ko yung isa. So big. Ang dami niyang anak. Ayan. Ayan, dami-dami niyang anak. Ang laki. Oh, diba? My goodness. Ang dami pang tropa. Pero ang ganda niya kasi tignan pagka naka-intact sila. Ayan ang ano ko sa bahay. Tapos, natusok na ako dun sa ano, monkey's tail. Manipis. Kaya nararamdaman ko iwan sa aking daliri.
Yan. Ganda-ganda. Kasi, during sa ano, alam niyo na, during sa pagpapabudol, <laughs> para siyang maliit. Pero pagka dumating pa lang, ang laki. Look, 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 look. Oh. Ganda. Medyo mabigat. Uy, nasasalat ko yung aking ano. Ayan, may free ako. Oh, may free ako. Mamaya na natin buksan si free. Ang cute nila. Ayun, masakit. Actually, ayan. So, itong dalawa, si black at saka brown mellow. Ayan. Black and brown. Ayan. Oo, yung cute ng tinik mo. <laughs> Wait lang. Lagyan ko ng ano kasi, naglalaglagan na yung lupa. Ah, ito. Si Black. Yan. Si Black. <laughs> Nakakatakot yung tinik. Ay, hindi. Huwag mo lang siyang idiin. Yan. Hindi naman na ano, maliban dun sa maliliit. Pero still, takot pa rin ako matinik. Hindi katulad nitong si Monkey's Tail, Pino, ayan o, may natinik na kaagad ako. Ito naman, kasi nakikita ko ginaganyan ni Madam habang nagpapabudol. Ayun. Ito, ang cute, hinahawakan niya. Hindi naman, huwag mo lang siyang idiin. So, ito si Black. At ang laki niya na. Black Mellow. And, aray ko. Ito si Brown. Si Brown Mellow. At, oh. Actually, ito si Gymno. Gymno. Ayan. Na malaki na. So, tinanggal na yung bulaklak. May flower ito. Ay, hindi. Pa-flower pa lang.
Ayan, si Gymno na ang daming babies. Ayan. Oh, hitik sa anak. Ayan, ang dami, ang dami. Bakit dumidilim? Madilim na nga yung, ayan. So, hindi na lang po ako lalapit. Ayan. So, ang dami. Ah, napakarami niyang babies. Flower white. Ayan. Nakalagay ng flower white. So, ganda ng flower. Ganda ng flower. Ayan. Ang ganda po ng bulaklak. Buti hindi po nasira. So, gumagastos talaga po sila sa dyaryo to make sure na safety po yung <clears throat> halaman sa paglalagay nila sa car. Ayan. Ang laki. Oh, diba? Ang lalaki din ng mga babies niya. Cute. White. May pausbong pang isa dito. And then here. Si Green Mai. Okay, Green Mai. Ayan. So, medyo kinakapakapa po muna yung kanilang mga spine, mga tinik. Ayan, so super lago at mataas. Ang ganda rin ng kulay, variegated. Oh. Ito, ilalabas ko na po ha. Kasi wala na akong mapagpapatungan. So, ibababa ko po muna ito. May laman pa isa. Sayang, najutol. Ito, si Gymno Hybrid. Na natutumba na. Oh. Ow! Wait lang, lalagyan ko po ng support ilalim ng dyaryo kasi tumutumba siya. Baka gumulong sa sahig. Yung kita ko ang mabangasan ng mga tinik. Ayan. Ito kasi, si Flower White, may pagka-variegated yung kanyang kulay. Ayan. Ang ganda ng kulay niya. Akala mo para may pagka-apple green, na may pagka-camouflage. Basta maganda. Lahat sila maganda.
Sayang, oh, napiti. Napiti yung ano, tumumba kasi sa karton. Ayan, kulay white din. Oh, super laki. Look at that. At ang dami-dami niyang mga anak. Pagka kumuha kaya ako ng anak dito, hindi kaya ako magtatampo. Dami, oh. Tapos, iaano ko siya. Ipopropa. Ayan. So, ayan na siya. Ayan. Yan. Tapos, yan ang kanyang bulaklak. Diba? Ilalagay ko dito. Ayan. Para hindi nakaharang. Sakit. And last, ito na siya. Oh, kinawawa. Tingnan niyo naman. Mukhang kinagatan pa yung ano, seed melo. Kung may milyo na ako, may melo na ako. So, black and then brown. Tsaka ito. That's it. May flower siya, kulay pink. Meron pa siyang mga patubong flower. Ganda! Ang cute nila. Ang cute nila. Ay, ayan, ayan na po. Ayan po yung ating mga nabudol. Freebie. Ayan, free. Actually, meron ako dati di neto, malabo din. Pero, isa sa mga nalizaw. Lizaw. Kasabay ng kauna-unahang kasabay ng aking mga succulents. Kasi halos pinagsabay-sabay ko yung succulents sa cactus. Yung iba, andyan pa, na cactus. And then, yung mga euphorbia ba yun? Epiphyllum. Yun. So, na namumulaklak.
So, ito yung ating freebie. Oh, diba? Not bad. Kasi diba, pag binili natin yan, it cost pa rin. May presyo pa rin. So, hindi na ako nag-ask ng freebie kasi ng free kasi nila ako. Sure, may binigay siya. May binigay. Ayan. 1, 2, 3. So, apat. Diba? So cute. Ayan, masaya na naman po ang Inday. <laughs> Next time, hindi na po ako sisilip. Mahirap po mabudol. Ayan, so, ayan po lahat ang ating na-order. At maraming maraming salamat kay Diyos for Cruz, Cactus and Succulents, Bulacan. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. God bless po sa lahat.